Isang paalaala, ang video na ito ay bunga ng personal na pananaliksik at layuning magbigay ng impormasyon sa mas simple at mas madaling intindihing paraan. Hindi ako isang propesyonal na ekonomista o historian. Kung nais mong mas malalim na pag-aralan ang mga isyung tatalakayin, hinihikayat kong magsagawa ka rin ng sarili mong pananaliksik o kumonsulta sa mga opisyal na sources at eksperto. Lahat ng datos ay base sa mga publikong ulat at sources na available sa panahon ng paggawa ng video na ito. Maraming salamat po. Paano yumaman ang Pilipinas? At paano ka makakatulong? Gusto mo bang umunlad ang Pilipinas? Hindi lang yan trabaho ng gobyerno. Tayo mismo may magagawa. Ito ang sampung paraan kung paano tayo makakatulong yumaman ang bansa. At unang-una dyan ay suportahan ang lokal. Kapag bumili ka ng gawang Pilipino, pera mo umiikot sa loob ng bansa. Kapag bumibili ka ng gawang Pilipino, mula sa pagkain hanggang sa damit, tinutulungan mong lumago ang local businesses. Mas maraming sales, rack, mas maraming trabaho, mas masiglang ekonomiya. Halimbawa, bumili ng kape sa lokal na kafe, hindi laging imported brand, mag-shopping sa local online shops.
Patuloy natin tangkilikin ang sariling atin. Palakasin pa natin ang industriyang Pilipino. It is an initiative set to become a robust business-to-business e-commerce platform that will highlight the products and services that are proudly Filipino.
Pangalawa, magbayad ng tamang buwis. Ang buwis ang ginagamit ng gobyerno sa paggawa ng kalsada, paaralan, ospital, at ayuda. Kapag hindi tayo nagbabayad ng tama, tayo rin ang dehado. Tinatayang limang daang bilyong piso kada taon ang nawawala sa tax evasion sa Pilipinas.
Ang bawat mamamayang sumusunod sa tamang pagbayad ng buwis ay nagiging bahagi sa ating pag-unlad. But the B I R has also proactively enforced compliance to our tax laws. More than three hundred seven thousand establishments were visited and verified by the B I R, resulting in two hundred fifty-seven million pesos recovered through such compliance checks.
Pangatlo, magnegosyo o freelance. Mas maraming negosyo, mas maraming trabaho. Kahit maliit na negosyo ay pwedeng magbunga ng malaking epekto. Dahil dito, may trabaho ang iba, may kita ka rin, at tumatakbo ang ekonomiya. Halimbawa, online ukay-ukay, food delivery, digital services, gaya ng graphic design o tutoring.
Maliliit na negosyo, yung mga sari-sari store, yung mga nagbebenta ng sigarilyo, ang mekanikong nag-aayos ng mga jeepney, yung mga jeepney driver, yung mga tricycle driver, lahat yan. Maitatanong natin, mahalaga ba ito? Eh, maliliit lang naman ang negosyo yan. Kahit na malugi yung isa, hindi naman mararamdaman. Ngunit isang buong sektor na ang tinamaan. Iisipin natin, hindi dahil maliit ang negosyo, hindi importante. Lahat ng malalaking korporasyon, lalo na ng nag-, yung mga nagbebenta ng consumer goods, ay dumadaan yan sa maliliit na retailer, sa sari-sari store, sa mga nagbebenta ng tingi-tingi. Lahat yan ay importante sa ating ekonomiya. Yung mga nagtatrabaho dyan, yan din, nawalan ng trabaho.
May pamilya din yung mga yan. Kaya napaka-importante, napaka-importante na gumawa tayo ng paraan para tulungan sila na makabalik, makaahon ulit.
Ikaapat, mag-aral at mag-skills upgrade. Lumalakas ang ekonomiya kapag mataas ang kakayahan ng mga tao. Mas skilled, ash, mas produktibo, mas competitive ang bansa. Ang mga bansang may edukadong workforce ay mas maunlad. Mag-aral ng tech skills, vocational work o kahit soft skills, leadership, communication.
May magandang balita pa rin tayo kaugnay sa higher education sa bansa. Pinirmahan na ng ating mahal na Pangulo ang Public Act Number twelve twelve four o ang Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program Act or ang tinatawag nating T T A P Act noong Lunes. Dahil dito, binigyan ng kapangyarihan ang Commission on Higher Education o C H E D bilang lead agency na maggagawad ng equivalent college degrees sa mga working professional na hindi na kinakailangan dumaan sa tradisyonal na paraan ng pag-aaral. Sa pag-institutionalize ng T T A P program bilang batas, mas mapapatatag ang standards, monitoring at implementasyon ng T T A P program sa buong bansa.
Ikalima, sumunod sa batas at maging disiplinado. Maliit man yan, malaking tulong sa kaayusan. Traffic rules, basura, pila, simpleng disiplina pero malaking impact sa kaayusan at efficiency ng bansa. Kung lahat sumusunod, walang traffic, walang basura, mas maginhawa ang buhay.
Ang New Year's resolution ko na para maging mas disiplinado, mas aalagaan ko ang aking uh, kalusugan. Dahil uh, sa dami ng aking ginagawa, bawal talaga magkasakit, bawal talaga na hindi makapasok, bawal talaga na hindi uh, maganda ang at maliwanag ang inyong pag-isip. Ang bagong Pilipino ay disiplinado. Disiplinado sa sarili, disiplinado sa sariling tahanan, disiplinado sa lansangan. Health and fitness goals sa pagkain, paghawak ng pera, pag-iipon, disiplina sa oras ng mga gadget, disiplina sa pagmamarites, sa pananalita, disiplina sa lansangan, pagdadrive, pagtatapon ng basura, pagiging pasaway sa kalye. Tanungin natin ang sarili, saan bagay pa tayo pwedeng maging mas disiplinado.
Pang-anim, lumaban sa korupsyon. Report mo yan. Sayang ang pondo kung may nananakaw. Korupsyon ang isa sa pinakamalaking hadlang sa pag-unlad. Kapag may nanlalamang, nawawala ang pondo para sa mamamayan. Maging mapagmatyag. I-report ang katiwalian. Huwag bumoto sa magnanakaw.
I've said this before. We will hold those who continue to circumvent our system accountable.
Apart from enforcement, though, the B I R has embraced digital transformation to streamline compliance and reduce corruption risks. For instance, the Digital Transformation Program has revolutionized taxpayer services.
Pangpito, bumoto ng matino, hindi artista, hindi dahil sa pera, kundi dahil may puso't galing para sa bayan. Ang mga lider ang humuhubog sa kinabukasan ng bansa. Kapag mali ang pinili natin, damay ang lahat. I-research ang plataporma, hindi lang artista o pangalan. Piliin ang may integridad.
Mga kabayan, nakaboto na ba kayo? Tuloy-tuloy po ang overseas voting para sa halalan two thousand twenty-five. Ito po ang inyong pagkakataon na makilahok sa kinabukasan ng ating bayan. Ngayon, mas madali na ang pagboto. Kahit nasaan kayo sa mundo, hindi na kailangan pumila o bumiyahe. Sa pamamagitan ng online voting, maipapahayag ninyo ang inyong boses na mabilis, ligtas at maayos. Gamitin natin ang karapatang ito. Piliin natin ang kandidatong may malasakit, kakayahan at may panindigan. Sa tamang pagpili, sama-sama natin bubuuin ang bagong Pilipinas.
Pangwalo, magtipid sa resources. Iwas basura, iwas sayang. Kuryente, tubig, pagkain. Kapag nasasayang, nasasayang din ang pera at resources ng bansa. Magiging mas sustainable ang ekonomiya kung matipid tayo. Halimbawa, i-off ang ilaw pag wala, gumamit ng reusable items, iwas food waste. Ikasyam, tumulong sa komunidad. Volunteer makisangkot, sama-sama ang pag-unlad. Volunteerism builds a strong sense of nationhood. Kung bawat barangay may aktibong mamamayan, mas mabilis ang progreso. Sumali sa cleanup drive, feeding program, o barangay projects.
Bagamat ilang araw na ang lumipas, alam ko pong malaking pasakit pa rin ang ina- iniwan ng, pin- ng pinsala ng bagyo sa inyong mga tahanan at pamayanan. Kaya po naparito ako upang makapagbigay ng tulong para sa inyong muling pagbangon at pagtahak ng panibagong simula. Hindi tayo magpapatinag sa mga trahedyang ito. Bagkus, palalawigin pa natin ang ating paghahanda at bibilisan ang ating pagkilos upang mapigilan ang pag-ulit ng ganitong epekto ng mga kalima- kalamidad. Sama-sama nating itatag ang isang mas handa, masagana at progresibong bagong Pilipinas.
Ikasampu, maging makabayan. Pag mahal mo ang bayan mo, gagawin mo ang tama. Maging proud sa pagka-Pilipino. Ipagmalaki ang kultura at ipagtanggol ang kapakanan ng bayan. Ang pagmamahal sa bansa ang susi sa tunay na pagbabago. Gumamit ng wikang Filipino, i-promote ang Pilipinas online, irespeto ang watawat. Kung gusto mong umunlad ang Pilipinas, simulan mo sa sarili mo. Alin sa sampung to ang ginagawa mo na? I-comment mo sa baba. Huwag kalimutang i-like at i-share para mas marami tayong ma-inspire na Pilipino. Maraming salamat po.